Samahan niyo ko sa aking first ever local travel papunta ng Maitum, Sarangani sa hometown ni Kingkong. Konnichiwa, Janna des. Welcome to another Ganap with me dito sa Pinas.
Today
Today is August twenty-six, twenty twenty-four, Monday. Medyo maaga nga kaming gumising neto kasi madami kaming magpe-prepare. At isa lang kasi yung shower namin sa bahay. Bale, three days pala sa amin sa Candelaria, Quezon ang family ni Kingkong kasi nga ikinasal kami nung twenty-four. And today ako naman ang dadayo sa kanila sa Maitum para makita yung family at malaman kung saan lumaki si Kingkong at kung ano-ano pa.
four.
Sa ngayon kasi si Kingkong ay bakasyon lang sa Pilipinas. Babalik din siya sa Japan para magtrabaho at maiiwan ako sa Pilipinas para mangitlog. Kaya naman ang bilis ng transition ng mga ganap namin sa buhay, no? Three months pa lang nga nung umuwi ako dito sa Pilipinas noong May. At kung napansin nyo nga, within the three months, medyo bihira ako maka-upload kasi nga sobrang na-busy ako sa pag-aasikaso ng kasal. And then two weeks bago kami ikasal, dumating naman si Kingkong sa Candelaria, Quezon. Yun na yung bakasyon niya dito sa amin.
Yun.
And then August twenty-four, ang wedding day namin na sobrang successful, worth it ang pagod namin. And then ngayon, August twenty-six hanggang September, magbabakasyon naman kami sa Maitum, Sarangani. Kasama na din pala namin si Ate Jelly kasi pauwi na din siya sa Parañaque. Tapos alam nyo ba, lately, ang dami naming napapansin na mga poster sa daan, hindi pa naman mag-e-eleksyon. Napakadaming mukhang pakalat-kalat. Di ba dapat bawal yung mga ganyan? Tingnan nyo na lang kung sino-sino. Pamula sa amin sa Candelaria, kapag kaganitong hindi naman traffic, mabilis lang yung biyahe, umaabot lang ng halos dalawa mahigit na oras. By the way, gamit pa rin pala namin yung inarkila naming malaking van kay Tito Dado Bunales.
Sobrang
Sobrang chill nga lang mag-drive ni Tito Dado, kaya happy-happy lang kami dito ni baby. Alam nyo ba, hindi ko in-expect talaga na ang mapapangasawa ko pala ay taga Mindanao kasi napakalayo talaga sa amin.
alam
Kung lalayo man, siguro mga Luzon lang kako.
kung
Pero tingnan nyo nga naman, ay sa taga Mindanao pa talaga ako nakahanap. Sobrang happy nga ako at kaklose na din ang aking mga kapatid at aking mga kamag-anak. Ako din naman sa family niya, kahit mas madalas ay online nga lang kami nagkakausap, ay okay at masaya naman ang aming pakikitungo sa isa't isa. Sabi nga nila, ang pag-iisang dibdib ay union din ng dalawang pamilya. Kaya mahalaga din talaga na harmonious yung pakikitungo niyo sa isa't isa. Dahil maaga pa nga kami, eh, nandito na agad kami sa Parañaque, ay kumain na muna kami dito sa Mang Inasal. Kinolek pa talaga namin yung senior citizen card nila para maka-discount kami. Pero pagdating namin sa counter, nalimutan din ni Kingkong i-present, nalimutan ko din naman. Sayang naman tuloy. Sa mga nagtatanong pala kung babalik pa ba ako ng Japan, for work siguro, hindi muna. Since mangingitlog nga ako, eh kailangan ko din naman syempre limliman yung magiging anak namin. And also, resigned kasi ako sa work ko. At kung matagal na nga kayo nakasubaybay sa mga vlogs ko, alam niyong napakabigat ng aking trabaho as a machinist sa Japan.
Kahit
Kahit nga si Kingkong ay naaawa na sa akin. Ayaw ko din naman na to na iiwan ang bata at walang maiiwan kahit sa aming dalawa na magna-nurture bilang magulang niya. Pero kung magbabakasyon lang naman sa Japan, ay oo, gagawa natin yan ng paraan next year. Para naman syempre mabisita namin ang Daddy Kingkong at makapag-vlog ulit sa Japan. Ilang months pa nga lang ako dito sa Pilipinas pero feeling ko ilang taon na at ilang kilo na din ang nag-gain ko. Buti na lang buntis ako, may dahilan. Char.
<laughs> Actually, itong ang engagement ring ko, yung may bato, itinanggal ko na sa ngayon kasi hindi na talaga magkasya sa daliri ko. Nagpaalam naman ako kay Kingkong para syempre aware siya. Bago nga mag twelve ay nakapag-check-in na kami dito at nag-aantay na lang talaga ng oras. Excited na nga ako. First time ko talaga tong mag-travel by plane ng local. After ko kasi graduate ng college, eh nagtrabaho na agad ako. Parang mga six months lang and then nag-apply na nga ako papunta ng Japan. Wala ako noon naging time at extra money para makapag-travel or makagala man lang. Kasi nga, ultimo pangkain noon, eh hirap kami. Kaya nga napapunta din ako ng Japan, eh di syempre dahil din sa kahirapan. Kala nyo kayo lang ha. Pero ngayon at least, ika nga ng nanay ko, di man tayo mayaman pero at least may peace of mind. Wala nang mga utang na iniisip, di katulad noon. May bahay na kaming natitirhan na talagang masasabi naming amin. Kasal na sa pinakamamahal ko at soon ay magkaka-baby na. Char! Sayang nga lang at di nabutan ng aming tatay parehas. Tapos, alam nyo ba, habang nasa flight kami, nagkaroon nga ng emergency. Nagulat na lang kami, biglang nag-announce kung meron daw bang nurse or doctor sa plane kasi nga merong nahihirapan yatang huminga that time. Pero buti na lang may mga lumapit na mga health personnel na mga passengers. Pero actually, hindi na namin talaga alam kung naging okay ba or ano. Pero sana naman. Nung malapit na nga kami mag-touchdown, eh tanaw na tanaw na ang Sarangani Bay for the first time. Nakakita ko din to sa wakas. Lagi itong kinikwento ni Kingkong eh. And thank you Lord for our safe flight. Dito pala kami bumaba sa General Santos City Airport. Grabe no, twenty-eight years old na ako pero first time ko pa lang to sa local flight. Pero okay lang kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang first time. Feeling ko nga maswerte pa ako at saka thankful kasi na-experience ko to eh.
Thank you, Lord.
Kaya kayo din dapat maging thankful kayo and grateful sa mga naa-achieve nyo sa buhay, malaki man or maliit. Kasi malaking factor talaga ng happiness natin sa buhay ay ang point of view natin sa lahat ng bagay. Amen! Amen! Anyway, dito na nga kami maghihiwalay ni Ninang Nympha sa General Santos kasi sasakay na daw siya ng taxi pa uwi ng bahay nila. Isa siya sa mga tita ni Gerald na kinuha din naming ninang sa kasal. Kami naman ni Kingkong ay mag-i-stay sa bahay ni na Auntie Tess sa Maitum. Sinundo sila ng asawa niya na si Uncle Raul at kami naman ay sinundo ng kaibigan niya na si Lance. Pamula naman dito sa GenSan, ang biyahe ay aabot ng mga three to four hours. Medyo malayo nga din talaga. Medyo hassle nga siya for me kasi buntis nga ako, mabigat yung tiyan, natatagtag. Buti na lang nag-stop over kami dito at bumili ng tinapay, Pan Diaries. I-rate natin to. ten out of ten itong una kong tinikman na may cheese sa loob. Tapos itong pangalawa, ang tawag nito sa amin sa Candelaria ay putok. Pero dito, iba yung tawag nila, nalimutan ko lang. I-rate ko naman to ng seven out of ten. Parang medyo mahangin siya. Hindi niya kinayang punan yung kagutuman ko. And bumili pala kami kay Lance ng crab paste from Pia's Cravings na matitikman natin soon. Bago kami makarating sa Maitum, eh dumaan muna kami dito sa Kiamba para i-meet saglit ang isa sa pinaka-close na kaibigan ni Kingkong, si Ate Lisa, na medyo matagal ko na nga din kilala kasi kami talaga yung nagkakakomentan at nagkakausap sa Facebook. Medyo matagal pala talaga yung biyahe, no? Inabot na kami ng alas sais ng gabi bago makarating Sa Maitum, Sarangani dito sa bahay ni Auntie Tess. Sa sunod na vlogs, eh puro Maitum Diaries naman. That's it for today. Jane, mite korete arigato. Bye bye. See you on my next vlog.